Yung
Alam mo, sa, siguro sa eleven ko na na-interview na Bisaya ng mga celebrity, nasabi ko talaga na Bisaya pala talaga sila. Bakit? Nung una pala namin usap, bis, pag, sa, pag, siguro mga first three words pa lang, komportable na kaayo. Sobrang komportable ng usapan. Hindi na yung, wala ka ng pressure na maramdaman. Bakit? Pag Bisaya kasi talagang alam mo, para ka na nakipag-usap na sa mga tiyahin mo, sa kuanti mo, kasi ako yung kuanti nila. So, parang talagang, parang, parang nasa bahay ka lang na, para silang nag-guest na parang na-refresh lang sila. Parang, para sila nag, nag-enjoy lang.
Ano na masasabi mo, five million na agad yung sa trailer pa
Bakasyon.
Trailer.
lang?
Sana maging pera yun. <laughs> Di five billion ang trailer. Super akong happy! Kasi sino ba namang mag, ano, mga mag, mag, aksaya ng panahon na panoorin yung aming trailer doon. And sobra, ayun, talagang I owe it to my guests talaga. Dahil sa kanila, sa Bini Aya, Bini Colet, grabe ang mga fans nila. Uy, ni Mika Kim Chiu, ni Maymay, grabe ang pag, dahil sa fans nila, grabe ang daming views na nanood sa amin sa Kuan on One na trailer. So thank you so much. Huwag kayong mag-alala mga Bisaya, kay bakit ma-enjoy talaga kayo sa usapan namin doon.
May, may pressure na ba sa'yo na etong pagiging host, like dapat mapatawa mo talaga lahat? May pressure ba?
Salamat Lord, bakit ka nang may pressure talaga, may pressure naman, pero hindi mo kasi pwede pakinggan yung pressure mo. Pero dahil nga Bisaya to, nabawasan ang pressure sa aking puso. Kasi very comfortable talaga ako sa Bisaya. Pero kung Tagalog to, ang pressure siguro, hindi nyo na ako makausap ngayon, nag-gano'n na siguro yung mukha ko sa sobrang anxiety ko. Pero, um, dahil ito ay Bisaya, parang nabawas-bawasan ang pressure ko. And na kuan, katulong nila Direk Lauren, talaga sabi ko, huwag kang mag-alala, kaya man yan. Gana-gana ako na Direk Lauren. So, hindi na ako kinakabahan. And kung ano lang ang abutan naman itong show na ito is, mag-sorry ako kung hindi ma-, ma- pumatok, mag-sorry din ako kasi syempre sa ininvest nila. At kung pumatok naman, thank you Lord, dahil nakabalik sila.
Pero may season two na, no?
Parang nag-prepare na sila sa season two.
Ah, okay.
Oo. So parang, so thank you Lord, kay para sweldo na nila. <laughs> Hindi, may season two na. So parang na-happy ako dahil talagang magkakaroon pa. Hindi lang naman ako magkakaroon ng trabaho, kundi ang mga staff namin sa Kuan.
Pero Melai, ah, nabanggit mo kanina yung mga guests.
Alright, thank you so much.
Ikaw ba, person, in-invite mo ba si Ma'am Carla na isa ring Bisaya na mag-guest?
Of course, naka-line up din yan sila. Isa yan sila, mga, lahat ng mga Bisaya na celebrity, naka-line up yan sila. Kaya talagang ipupush talaga natin yan.
Hindi ka ba na, na, na pressure na sabi mo gusto mo interview si Tito Boy, King of Talk? Ano yung unang itatanong mo sa kanya pagka na-interview mo siya?
Um, can I signing off? <laughs> Sabi ko kay, sabi, sabi ko kay Tito Boy, Tito Boy, can I signing off?
Lights on, lights off.
Ah, hindi, siyempre ma-pressure tayo kay Tito Boy, pero siyempre kasi nga, meron nga kami parang tradisyon sa mga Bisaya ba na hindi kami makabahan. Na pa, para bang, para kaming at home na agad, di ba tayo mga Bisaya?
Mm.
Uy, kamusta naman? Parang ganun lang kami. So, um, I think hindi ko makabahan pag si Tito Boy na ang interviewin ko. Siyempre kabahan pa rin ako on the gilid-gilid, pero pag makomportable na kami, doon ko makikilala na kung paano maging Bisaya si Tito Boy. Kasi kilala ko si Tito Boy bilang boss kasi yan eh.
Meron kang parang fast talk din?
Parang may fast talk ako doon.
Mm.
So, sobrang fast talk, hindi na maintindihan eh.
<laughs>
<laughs> Hindi, may, parang may fast talk ako, parang Bisaya na
Sobrang bilis.
Parang segment na ano.
fast talk. O, parang segment na tapos.
Very, very inclusive din, 'no? Kasi meron kayong ano, eh, meron din kayong subtitle.
So, yes. Very inclusive kasi may mga malalim na Bisaya kasi kami pinagsasabi doon. So, kailangan talaga may subtitle para yung mga makuha nila kung ano yung comedy na sinasabi namin doon at kung ano yung, yung emosyon na sinasabi namin. Kung ano yung gusto namin ipahiwatig.
How about mga adopted na Bisaya? Like si Sarah Geronimo.
Yes!
Kay, kay Abad.
Walay problema! Oo, tama. I-guess din namin siya. Basta Bisaya at heart, lahat ng mga pwede natin kuwan, i-guess talaga natin.
Donna Cruz. Donna.
Itong cameraman, pwede to.
Natanong mo ba si Kim Chiu tungkol sa kanyang puso ngayon, dun sa part na yon?
Yun na nga ang talagang, yun na nga talaga ang, ang kuan.
Abang.
<laughs> Kasi, kasi talagang, kasi yun ang sinabi ko, diba?
Kasi di ba parang tag ano yung
Ayoko na magamitin si Miga ko Kim Chiu para, para dito sa promotion ko ng one on one. Pero abangan nyo siya kasi ang first ever ko talaga. Dahil nag-adjust talaga kami sa schedule ni Miga. Sobrang busy ni Miga. Um, siya ang first ever guest ko at ma- makikita nyo kung paano talaga, talaga yung puso ni Miga. Paano talaga siya doon. Na very kuan talaga siya, the best talaga.
Pero pero Melai, bilang friend ni Kim, nakikita mo na yung pag maraming kinikilig sa kanila, isa ka rin ba sa mga kinikilig at pabor para sa kanila ni Paulo Avelino?
KimPau?
Of course, kinikilig naman. Ako sobrang pagkakilig sila. Di ko nga alam, alam, Miga, grabe, ang galing mo naman na actress, Miga, no? Kung ako yan, parang hindi ko nakayanin yan ba? Yung mga eksena ninyo.
Ma-in love.
Pero sabi ni Miga siya, siyempre, is, si Meg, Mega, si Miga kasi is a very professional at a very workaholic yun. Talagang sa ngalan ng pamilya niya, talagang lahat gagawin niya. And yung kanyang work, yun na kasi ang hobby niya. Yun na ang kapahinga niya. So talagang grabe yung miga ko na yan. Kahit hindi mo talaga yan siya makukuha pagtrabaho. Pero about kilig, yes, super duper kilig. Grabe ang KimPau ngayon eh.
Kung magiging
Na-shock ka rin ba dun sa mga kissing scenes nila ni Paulo na nagva-viral?
Yun nga, ang sinabi ko nga, grabe ka, Miga, ang galing mo! Gumano na ako.
Kung ikaw ganon, Melai, may in love ka na.
<laughs> Ay, hindi ko alam, uy. Hindi, hindi ko ma, hindi ko maisip kung ma-inlove ako kasi titingnan ko reaction niya kung uh, kamusta yung lips to lips ko. <laughs> Kung buhay pa ba to o talaga namang baka mamatay na to. Basta kung sa akin. Pero sobra, grabe talaga ang kanilang, ang tawag dyan, ang chemistry nila doon.
Chemistry.
Pe- pero kung magiging sila ba bilang kaibigan ni Kim, o kumbaga pabor ka na maging sila? Kasi ang daming nagsasabi na nagde-deny lang, parang ganyan.
Alam mo kung saan masaya si Miga ko Kim Chiu? Suportado kami, ako, sa, lalo na ako sa kanya dahil deserve talaga niya ang a very kuan talaga yung magpapasaya sa puso niya. Kung saan siya masaya, suportahan namin siya.
Mm.
Diba, Bisaya kasi ganun kami eh.
Suporta pero hindi to the point na nangingialam.
Oo, hindi kami pwede makialam kay buhay man yan. At the end of the day, sila pa rin ang magdesisyon. Kung ikaw ang magdesisyon dyan, ibabalik yan sa'yo kung mapalpak yung buhay nila. So dapat at the end of the day, um, kuan ka lang, suporta ka lang. And
Mga
Mm.
advice.
kapamilya, time out muna tayo.